Hello, mga mare! So ayun nga, dahil merong gusto magpa-review ng kanilang food, ang Mojo's Chicken, at meron din kasama na maha, at meron kasamang butchi. So ayan, itatry natin. Siyempre, bago ako mag-umpisa, meron akong in-invite. Ito nga ay si Kuya Rudy! Halika na dito! <laughs> Ayan, may kasama akong kakain. <laughs> Lunch namin to. Try namin ni Kuya Rudy ang Mojo's Roasted Chicken!
Mojo's
Ayan. Wow. Ah, oh! Wow! Ang juicy, ah. Oh! Wow. Natatakam na ako, Rudy!
Oo nga po.
Uy, natatakam na ako. Amoy pa lang, ah. Oh my God, sarap. Wow! Wow! Uy, sayang. Sayang, sayang. Sarap. Sarap.
Tama na po.
Sa'yo lahat yan, hindi ako nagkakanin. Wow. Woo! Sarap. Tsaka hindi siya ano, hindi siya dry, no?
Opo.
Talagang ma-juicy siya.
Ma-juicy po.
Oo. Tikman mo first bite ni Rudy.
Sarap.
Ang lasa.
Masarap, ate, malinamnam.
Malinamnam, malinamnam. Ako naman. Ang lambot, ha. Ayan, no, tingnan nyo. Oh. Sabaw pa lang, ulam na. Sarap. Sarap. Ang lambot. No?
Lambot nga po, opo.
Sarap. Sauce pa lang, ulam na. Sarap. Masarap siya. Hindi siya maalat. At ang lambot ng chicken. Anong ano mo? Anong review mo sa ano? Chicken.
Masarap po, ate. Tapos malambot siya.
Ah.
Malinamnam, ate.
Malinamnam.
Opo.
Sarap. Hindi siya ganun ka, ano, hindi siya maalat.
Hindi siya po.
Saktong-sakto lang yung lasa niya. Sarap.
May tanglad siya.
May tanglad. Kaya pala yung napabango. Di ba nakakapagpabango ang tanglad? Kaya pala nung pagbukas namin, mabango siya. Yun pala may tanglad.
Ang lambot. Nga.
Masarap pa rin yung balat niya. Matamis, ate.
Ano?
Matamis yung balat niya.
Manamis-namis yung balat. I-rate mo yung chicken ng 1 to 10. I-rate mo siya. 1 to 10.
10 to.
Wow! 10! <laughs> Ang galing. Ako, i-rate ko siya. Honest review. Kung i-rate ko siya, compare sa mga ibang chicken, 9. 9. Hap. Ang ganda ng background namin. Tilaok ng manok. <laughs> Yum. Ah. Sarap. Mauubos na namin yung chicken. <laughs> Nasarapan ni Rudy. Ah, Rudy.
Apo.
Mauubos na namin. Diyos ko! Ang background, tilaok ng manok. <laughs> Ah. Thank you, Mojos! Ang sarap ng chicken. Promise. Try nyo na din. Sarap. Konti na lang, maubos na namin isa. <laughs> Ang diet. <laughs> Sarap. I-try naman natin ngayon yung maha ng Mojos. Oh! Wow, ang cheese. Wow. Sarap. Oh. Grabe, ang creamy. Hindi siya ganun katamis. No.
Opo.
Ang sarap niyang panghimagas. No? Ang creamy. Puro siya opo kasi sobrang siya nasasarapan. Wala siyang masabi, puro opo. Opo, opo. Sarap. Nakakaano yung lasa? Yung parang hanap-hanapin mo. Sarap. Ano sabi mo?
Masarap ate.
<laughs> I-try naman natin ngayon ang butchi ng Mojos. Wow!
Ooh.
Bilog, bilog.
Kamayin na natin.
Opo.
Hindi siya yung mamantika. May cheese siya sa loob, may cheese.
Ay, oo nga. May palaman po.
Masarap sa kape. Oh.
Apo.
Oh. Hindi siya mamantika. Kasi yung ibang ganito mamantika, no? Ito hindi. Wala, oh. Hap. Thank you so much, Mojo, sa patikim niyo sa amin na chicken, maha, at butche. Sobrang sarap. Ilan na ngayon rate, Kuya Rudy?
10 po.
10 over 10 daw ang rate, sabi ni Kuya Rudy. Sa makapapanood po nito, sign na rin para tikman nyo na ang chicken ng Mojo's. Order na!